Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, SPORTS REACT PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Kyrie Irving sa pagkakabaon ng Dallas Mavericks ng 0-3 sa NBA Finals laban sa Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang papayag na nga po ang Chicago Bulls sa trade sa Los Angeles Lakers. Marami na nga po mga katrops na mga fans, NBA analyst at maging mga NBA players ang tuluyan ng nawala ng tiwala sa Dallas Mavericks matapos itong mabaon sa 0-3 sa kanilang serye since wala pa rin naman nga po ditong nakakapag-comeback sa kanilang kalagayan. Pero sa kabila nga po niyan ay si Kyrie Irving na rin naman nga po nagsabi sa kanyang interview na hindi pa rin naman nga po siya nawawala ng pag-asa na makakabawi pa sila sa kanilang serye. Sa ngayon nga po mga katrops ay kailangan lamang nga po nilang magpahinga at maging ready sa kanilang susunod na game. Ika nga'y kakailanganin na nga po nilang gumamit ngayon ang tinatawag na one game at a time mentality, gayong ang nag-iisang paraan na lamang nga po para maibaliktad pa nila ang kanilang laban ay kung makakagawa nga po sila dito ng isang milagro o history sa pagiging kauna-unahang koponan na nakapag-comeback mula sa pagkakabaon ng 0-3. At magagawa nga po nila iyan kung maipapanalo nga po nila ang kanilang susunod na apat na laro sa NBA Finals. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang papayag na nga po ang Chicago Bulls sa trade sa Los Angeles Lakers. Ayon nga po mga katrop sa ibinulgar ng NBA insider na si Brett Siegel ng Clutch Point, isa nga na po ang kupunan ng Chicago Bulls sa mga inaasahang magiging busy sa darating na 2024 NBA Draft na gaganapin sa huling linggo ng Hunyo. Since plano na nga po ng kanilang front office na magsagawa muna ng isang malakihang trade upang makuha nila dito ang 5th overall pick ng Pistons, na balak na naman nga na po nilang gamitin para madraft nila ang isa sa kanilang mga target na si Matas Buzelis. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, mismong presidente na nga po ng Bulls na si Arturas Karnisovas ang nagsabi na gusto nga po niya itong kunin gayong alam nga po niya gaano kalaki ang potensyal ng laro nito. Pero syempre hindi rin naman nga po ito magiging madali, gayong kakailanganin muna nga po nilang gumawa dito ng isang trade kung saan posible nga po dito makasama ang pag-trade nila kay Alex Caruso pabalik sa Los Angeles Lakers. Pero wag naman nga po mag-alala mga katrops, gayong maaari rin naman nga po nilang makuha sa nasabing move na ito ang 17th overall pick na hawak ng Lakers na pwede rin naman nga pong gamitin ng Bulls upang makuha si Zach Edey sa darating na 2024 NBA Draft.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.